Kamusta mga Lods at magandang gabi na rin for today's video. Ayan nga guys, starting October six, yung sinasabi ni Mameta. Yan na, naglabasan na ang ating mga violation. For sure yung iba sa inyo, meron na rin mga violation. Kaya ngayong gabi, ayun ang ating tatalakayin. Kung handa na ba kayo, tara na, let's go!
Dito na tayo sa ating profile. Ipapakita ko sa inyo guys yung ating mga violation para po sa mga hindi pa alam kung saan makikita ang inyong mga violation. Ayan guys, hindi po sa professional dashboard guys ha. Dito tayo sa help and support. Punta ka rito sa support inbox. Yan o, re- reports about others. Dito tayo pupunta guys sa your alerts. Ayan guys, oh, nakita nyo naman yung aking mga violation. Bilangan natin. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Wala yun guys. Ayun nga guys, pati pala ang ating mga My Day ay mag-, meron ding copyright kasi ginamit ko rito yung music ng ano, silipin natin dito guys. Yun yung music ng Uhaw Dilaw. Ayan, nakalagay oh. The following action were applied to your video by Warner Music Group Rights Management because it may contain eight seconds of content they own. Yan, copyright, copyright guys. Dahil ginamit ko nga yung music ng Dilaw. Silipan pa natin guys yung iba. Lalo na guys yung ano, yung kung mahilig kayo sa mga dance ano challenge. Yan guys, nagamit ko yung Gento. Copyright na naman. Kung paano siya burahin guys, punta ka lang dito sa see details. Tapos i-continue mo lang. Continue. Continue. May pagpipilian ka rito guys. Ay, ayan o. What would you like to do? Kung gusto mong accept changes, pipindutin mo lang to. Ayan o. Kung ayaw mo naman yan, kung gusto mong submit, submit dispute, pipindutin mo lang to. Yan, ganun lang kadali guys. Kung continue mo, kunwari continue.
Ayan o, here's a summary of what comes next. Open form. Action was taken on your video because it may contain someone else content. Tapos kung gusto mong pindutin tong ano, you can, ah, hindi pala pwede, talagang action agad. Kung gusto mong pindutin tong open form, yan o. Reason for dispute. Ano raw rason mo kung bakit siya i-dispute? Kung original content mo ba, license content. Ikaw na bahala dyan guys. Nasa sayo na yun kung paano mo siya isa-submit.
Yung sa mga reels nyo naman guys, kung meron kayong copyright, i-delete nyo lang siya. Tapos, kung gusto nyo siyang i-re-upload, save nyo lang sa device. Yan ang papakita ko sa inyo guys. Kunyari ito guys ha. Oh, pindutin mo lang yung tatlong tuldok yan. Ayan guys, oh. Andito yung delete. Tapos andito rin yung download reel para i-re-upload nyo siya para mapunta sa inyong mga device kasi nga meron siyang copyright. Pwede nyo palitan ng music. Siyempre, ang ipapalit nyong music, no copyright music na para hindi na kayo makaka-copyright. Ayun lang mga lods.
Sana may natutunan kayo sa ating vlog today. Maraming maraming salamat nga pala. Kung hindi ka pa nakapollow sa aking uh, personal account, pumalo ka na para updated ka sa mga video na aking ilalabas pa. Nagtuturo tayo ng tutorial. Ito ay base lang sa aking mga natutunan din para aware din yung ating mga katulad nating content creator. Kung nagustuhan mo tong video na to, baka pwedeng pa-like, comment, pa-share na rin sa mga katulad nating content creator. Maraming salamat guys. Thank you for watching. God bless.